Amihan, kanina pa tayo dito. Paikot-ikot na lamang tayo dito sa kayo ng tubig.
Alena, tingnan mo. May dagat, pero may harang. Paano nangyari yun?
Sandali, gagamitin ko muna ang aking brilyante upang alamin. Brilyante ng tubig. Nais kong alamin mo bakit iba ang kilos ng dagat.
Alena,
Huwag kang maatake, kwarta.
study.
Walang sagot sa aking brilyante. Hindi nasakop ang tubig dito.
Magtanong kaya tayo sa mga tao dito para malaman natin. Engkantado? Ay hindi. Tao. Maaari ba magtanong?
Diyos ko, ano ba nangyayari? Bakit puro weirdo ang nakakausap ko? Kanina dalawang babaeng nakapula na damit tapos ngayon, naka-two-piece na may espada.
Dalawang babaeng nakapula. Amihan, hindi kaya si Pirena at si Dexter.
Oo nga. Saan mo sila nakita?
Sino? Yung dalawang babaeng nakapula?
Oo, maaari mo bang ituro sa amin?
Doon, sa may covered pool.
Swimming pool?
Basta, diretsuhin nyo na lang yan, makikita nyo ang hinahanap nyo.
Tali!
Amihan, tayo na.
Nako, kung hindi lang ako mapapahamak, gagawin kitang push na yan.
Pirena, ikaw ba yan?
Pirena?
Ewan ko sa'yo, tara na nga.